Hello, hello mga katigang. Magpe-first break na tayo. As usual, salad, healthy food. Ito yung salad of the day. Ito, yung salad of the day. Yung itlog natin nandyan. Huwag nang hanapin yung itlog natin, nandyan lang. Grated cheddar. Itong ano, itong puti. Meron din akong cheese na ano, string cheese yun, yung yellow. May kamatis. <laughs> May cucumber, may beets. At saka yung kung ano-anong nilalagay ko dyan. At saka ito, mayroon akong isang kinuhang marami, marami doon choices, kaya lang ito ang kinuha ko. Ito ang mapalda kinuha kong dessert ko. At saka yung aking panulak ay tiba-tiba na green. Ayan. Green tea. Okay daw ang green tea, sabi ni Facebook eh. <laughs> Okay, okay. May lamon na. Bye-bye mga katigs.